Mga gangsters sumigaw na panoorin ang report sa NMA matapos ang isang street fight. Ang New Taipei City gang members na sina Wang at Yang na parehong 24 years old ay nag-recruit ng mahigit 30 teenagers sa pagbenta ng drugs. Bilang pambayad ay binibigyan nila ng mga droga ang bata. Bukod sa pagbenta ng drugs ay kilala rin ang mga gangsters na ito sa pang-aatake ng mga tao ng walang dahilan. Sino man ang makita nilang hindi nila type ay sasaksakin nila. Noong Oktubre, nakaaway nila ang isa pang gang at inatake nila ang mga ito, binugbog, kinunan ng litrato at pinost sa Facebook, sabay hirit ng, "Pumatay kami. Kung gusto niyong malaman kung ano ang ginawa namin, manood ng NMA Animation News." Salamat sa pag-promote sa NMA, pero no thanks. Mas gusto naming itigil nila ang kanilang pananaksak sa mga tao. Noong Martes ng gabi, nagwala sina Wang at Yang sa isang taong bumusina sa kanila. Nagtawag sila ng isang dosenang gang members at sinundan ng driver ng 2 kilometro. Nagpunta ang driver sa isang McDonald's na drive-thru para humingi ng tulong pero nasipa at nasaksak pa rin ito ng mga gang members. Noong linggo, naghagis ng flare sa bahay ng isa nilang karibal ang dalawa at binugbog ang mga taong lumabas mula sa bahay. Si Wang, Yang at 15 mga followers nila ay naaresto kahapon at nakasuhan ng maraming bilang ng attempted murder.